Habang abala si former Ako Bicol Representative Zaldy Co sa paglabas ng panibagong destabilization video mula sa abroad, kumilos naman ang N B I at P N P C I D G para ihatid ang kaniyang warrant of arrest sa isang bahay na inuugnay sa dating kongresista sa Pasig City.
Tatlo. <laughs> Hanggang banggit na lang tayo, sir.
Makikita sa operasyon na patuloy na sinusuyod ng mga autoridad ang loob ng property, pero paglilinaw nila, warrant service lamang ito at wala pang isinasagawang search and seizure. Samantala, sa kaniyang bagong video na inupload ngayong Lunes, muling nagpakawala si Co ng matitinding paratang laban sa Marcos administrasyon, kabilang ang alegasyon na ituturing o papalabasin umano na siya ay isang terorista at ang umano'y buwanang kickback na sinasabing umaabot sa bilyon-bilyon.
Papalabasin ng administrasyon na ako ay isang terorista sa loob at labas ng Pilipinas. Para mailibing ako kasama ang katotohanan kahit saan man ako pumunta. Sinabi na agad sa akin ni Speaker Romualdez na kailangan ko makapag-deliver ng two billion pesos kada buwan para sa pagdi-deliver ng male-maletang pera patungo sa bahay ni Speaker. Ang sinabi mismo ni Speaker Martin sa akin na hati sila ni Pangulong Marcos sa perang yon.